Guys, bumalik kami. Tagus-tagusan pala to. Lumabas kami. So, balik kami din sa loob. Magandang hapon sa lahat. So, wala tayong mga kabundukan ngayon at wala tayong aakyating mga matataas na mga burol kasi hindi kami makapag out of town. So, ang gagawin natin ngayon ay magsi-city tour na lang tayo. Nandito tayo ngayon sa uh, Fort Santiago sa Intramuros.
Fort Santiago.
Tapos may puntahan pa kaming iba. So, tara, samahan nyo kami. Ang kalesa ay isang sasakyang digulong na hila ng kabayo. Dinala ng mga Espanyol noong ika eighteen siglo.
Mini
Noon ito'y para sa mayayaman, pero ngayon bahagi na ng turismo sa Intramuros at Vigan.
Parang ano parang ano lang, ah.
Bagamat bihira nang gamitin, nananatili itong simbolo ng ating kasaysayan.
Mini.
Habang papunta sa Fort Santiago, may mga kainan sa gilid ng daan, kaya siguradong hindi kayo magugutom habang naglilibot sa Intramuros. Ang Fort Santiago ay isang makasaysayang kuta sa Intramuros, Maynila na itinayo noong fifteen seventy-one ni Miguel Lopez de Legazpi bilang bahagi ng pananakop ng Espanya sa Pilipinas. Ito ay naging pangunahing tanggulan ng mga Espanyol laban sa mga dayuhang mananakop at lokal na rebelde.
Noong eighteen ninety-six, dito ikinulong si JoseRizal bago siya barilin sa Bagong Bayan, Rizal Park.
Thank you.
Ginamit din ito bilang kulungan at torture chamber noong panahon ng Hapon sa Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Ngayon, bahagi na ito ng Intramuros Historical District at isang popular na destinasyon para sa mga nais tuklasin ang kasaysayan ng Maynila.
Sabihin mo kaya.
Dati kong ano dito, tourist guide eh.
Ha?
Dati kong tour guide dito.
Yun lang.
Doon may mga sulat, mga, mga ano naman dyan sa, ano, sa dingding.
Ang American Barracks sa loob ng Fort Santiago ay mga labi ng dating tirahan ng mga sundalong Amerikano noong panahon ng pananakop ng U S sa Pilipinas. Nang dumating ang mga Hapon noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig, ginamit ito bilang kulungan at piitan ng mga bihag, kung saan marami ang pinahirapan at pinatay. Sa matinding pambobomba noong Battle of the Manila nineteen forty-five, nasira ang gusali at ang natirang bahagi nito ay nakatayo pa rin ngayon bilang tahimik na saksi sa madilim na bahagi ng kasaysayan ng Maynila. Ayan o, si Dennis Trillo.
Dito tayo sa loob, makikita natin dito yung ano, yung pinagtaguan ni Rizal na tunnel nung panahon ng giyera.
Pero ito yung ano, dito nag-shooting nung Pulang Araw.
Ang pasukan ng Fort Santiago ay isang makasaysayang arko na may detalyadong disenyo ng Espanyol na kolonyal ng arkitektura. Sa itaas nito, makikita ang isang eskudo o coat of arms ng Espanya na may imahe ni Santiago Matamoros, Saint James the Moor Slayer, na nakasakay sa kabayo. Ang matibay na bato at ladrilyo ng pader ay nagpapakita ng lakas ng dating depensibong gamit ng kuta. Sa harap ng pasukan, may tulay na bato na tumatawid sa isang lumang moat na noon ay puno ng tubig bilang dagdag na proteksyon. Ngayon, ito ay isang paboritong spot ng mga turista na parang pintuang bumabalik sa nakaraan ng Maynila. Pagpasok mo ng Fort Santiago, bubungad sa iyo ang Plaza de Armas, ay ang sentrong liwasan sa loob ng Fort Santiago na ginagamit bilang lugar ng pagtitipon, pagsasanay ng mga sundalo, at ang mahalagang seremonya noong panahon ng Espanyol. Dito rin matatagpuan ang Rizal Shrine kung saan ikinulong si JoseRizal bago siya barilin sa Bagong Bayan noong eighteen ninety-six.
Welcome, Plaza de Armas. Oh, kasi
Nang dumating ang mga Amerikano, ginamit ito bilang drill ground at noong ikalawang digmaang pangdaigdig, naging bahagi ito ng matinding labanan. Ngayon, ang Plaza de Armas ay isang tahimik na espasyo na puno ng halaman at bakas ng mga bisita at nagsisilbing alaala ng makulay na madilim na bahagi ng kasaysayan ng Intramuros.
may mangga.
Ang Last Walk to Martyrdom ay ang huling landas na tinahak ni JoseRizal mula sa kanyang piitan sa Fort Santiago patungo sa Bagong Bayan, Rizal Park, kung saan siya binitay noong Disyembre thirty, eighteen ninety-six. Makikita sa loob ng Fort Santiago ang mga bakas ng kanyang paa, simbolo ng kanyang huling paglalakbay bago ang kanyang kamatayan. Ang daang ito ay naging bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas na nagpapakita ng sakripisyo ni Rizal para sa kalayaan ng bayan. Ang White Cross sa loob ng Fort Santiago ay isang marker na inalay sa libo-libong Pilipinong bihag na namatay dito noong ikalawang digmaang pandaigdig. Marami sa kanila ang ikinulong at pinahirapan ng mga Hapones, at ang ilan ay nalunod o namatay sa loob ng mga piitan. Ang krus na ito ay isang tahimik na paalala ng kanilang sakripisyo at madilim na bahagi ng kasaysayan ng Maynila.
Ang dungeons ng Fort Santiago ay mga madilim at makipot na selda na ginamit bilang piitan noong panahon ng mga Espanyol, Amerikano at Hapon. Dito ikinulong ang mga bilanggo ng digmaan, rebolusyonario at bihag, kabilang na si JoseRizal bago siya bitayin noong eighteen ninety-six. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, daang-daang Pilipino at sundalong Amerikano ang ikinulong at pinatay rito ng mga Hapones. Ngayon, ang mga dungeon ay isang tahimik ngunit nakakakilabot na bahagi ng Fort Santiago na nagpapaalala ng madilim na bahagi ng kasaysayan ng Maynila.
Ay, palabas. Ha? Palabas po ito. Meron pa dun sa loob. Ah, balik, balik.
Guys, bumalik kami. Tagus-tagusan pala to. Lumabas kami. So, balik kami din sa loob.
Ah, wala na.
Doon yung mga, yung mga may harang doon sa loob.
Ah.
Balik tayo doon sa taas. Dito ulit tayo.
Ago. Akit ulit?
Dito tayo sa taas. Nakakatakot. Baka may, baka may dambuhalang sawa. Nakakatakot, no?
Great Wall of China.
Yun, no? Tagos-tagusan, no? Yung tunnel, matindi, ano? Pagkagawa niya. Ano, wala.
May pintuan dun, oh. Tingnan natin.
Bakit? Ayun, oh, may manok, huli natin. Ayun, oh.
Try mo ulit.
Hindi natin yung manok, pulutan, ilagay natin sa bag.
Sige, try mo ulit. Pag nahuli mo sa'yo. Gagi, may ano yan, may sisiw.
Sarap-sarap tinola. May pae pala.
<laughs> Niloloko ako ng tour guide ko na to. Ilang beses na akong pinapaakyat dito. Hindi ko alam kung sinusubukan niya lang talaga akong paakyatin dito. Bakod ng alin to? Anong bakod to? Yan o, may ano pa.
At dito nagtatapos ang part one ng ating city tour sa Intramuros. Napuno tayo ng kasaysayan at mga kwento mula sa makasaysayang Fort Santiago.
Pero hindi pa tayo tapos. Abangan sa sunod na video ang ating pagbisita sa dalawa pang kahangahangang simbahan, ang Manila Cathedral, ang ina ng lahat ng simbahan sa Pilipinas, at ang San Sebastian Church, ang nag-iisang all-steel church sa Asia. Kaya huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para hindi kayo mahuli sa ating susunod na paglalakbay. Kita-kits sa next vlog.